Magandang hapon po. Ito po pala si, anong pangalan mo?
Arnolfo J. Batoon Didasi.
Taga saan ka?
Taga Barangay Nipaan, Mercedes, Camarines Norte.
Ah.
Ginagawa mo?
Ilang taon ka na pala ngayon?
24.
24, parang hindi ako naniniwala 24 ka na, parang mga 26 ka na, hindi man, hindi man.
Hindi man po.
Sige nga, no, talagang marunong kang kumanta. Kantahan mo nga ako. Okay, ready, sing. Sige daw.
And lady,
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Night is shining above, and I love you.
Ito po, sinisimple lang namin ito, ha.
You have made me what I am, and I am yours, my love. Make me wait to see you each and every morning.
Magaling po, magaling. Pwedeng palakpakan po ito.
Whispering, whispering in my ear. You have come, make me shut the phone. And I'm so lost in your love.
Matibay po talaga ito.
And yes, oh yes, I always want you near me. I waited for you for so long, lady. Your love's the only love I need. And beside me is where I want you to be. 'Cause my love, there's something I want you to know. You're the love of my life. You're my lady.
Hindi, palakpakan po natin siya, palakpakan. Tanggapin mo ang jacket na to mula kay Willie Revillame. Natanggap ka ng jacket? Magaling ka palang kumanta. Kaya mo, idadayo kita pero hindi kita ilalaban, ha? Payag ka ng ganun? Ah, sige, pangalan mo ulit?
Jay.
Yan po, invite nyo po ito pag may mga singing contest sa inyong barangay o bayan. Napakagaling niyang kumanta. Sino kumanta ng kanta mo?
Kenny Rogers.
Ah, Kenny Rogers. Ah, akala ko si Kenny Kitik. Hindi yun, hindi yun, hindi yun. Kenny Kitik, hindi yun.
No, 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 no.
Kenny Rogers pala yun, ah. Akala ko si Kenny Kitik. Ah, sige, salamat.
Magaling, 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 Pito. Invite nyo po ito pag may mga kantahan sa inyong mga barabarangay. 24 years old lang daw po siya. Pero parang mga pang 36 ng edad nito. Sige, salamat, salamat.
Aray ko.